May tanong lang po ako kung bakit po December 25 yung birthday ng ating Panginoong Hesukristo? Di ba po yung December 25 is kapistahan po yan ng paganong Diyos na si Sol Invictus? Yun po ba?
Bakit December 25 pinagdiwang natin, no, ang araw na kapanganakan ng ating Panginoon Kristo? Dahil yun talaga ang celebration na ipinanganak ang ating Panginoon Kristo tungkol sa Christmas at mula pa noon. Eh, pero balikan natin yung Sol Invictus. Ang Sol Invictus na kapistahan, huli na sila nagdiwang, samantalang ang Christmas ay matagal nang ipinagdiwang December 25. Yung argumento na sinasabing dahil kapareho na araw at buwan, ang pagano may ipinagdiwang at yun din ang Katoliko may ipinagdiwang, therefore sa pagano. Mali. Yun po ay tinatawag na pagan influence fallacy. Ano po ba yung pagan influence fallacy? Halimbawa, kung tingnan natin ang Bible, Daniel 2:37, si Haring Nabucodonosor, isang pagano, tinatawag siya na King of Kings. Si Haring Nabucodonosor, pagano yan. Anong tawag? King of Kings. Pagdating sa Revelation chapter 17:14, ang ating Panginoon Kristo tinatawag King of Kings. Ibig po ba sabihin, dahil unang tinatawag si Haring Nabucodonosor, yung title ng ating Panginoon Kristo na King of Kings ay sa pagano na? Balikan natin ang argumento nilang pagan influence fallacy. Kahit na tingnan natin ang Wikipedia, kailan nagsimula ang Sol Invictus? Ito, Sol Invictus, Unconquered Sun, was the official sun god of the later Roman Empire and a patron of soldiers in 274 Anno Domini. The Roman Emperor Aurelian made it an official cult alongside the traditional Roman cults. So, kailan daw? Sa taong 274. Tanong, kailan naman ipinagdiwang ng simbahan kahit sa early Christians? Halimbawa, sa mga sulat ni St. Theophilus, taong 171, 170, 83, Anno Domini.
We ought to celebrate the birthday of our Lord Jesus Christ so whatsoever the 25th of December shall happen. At hindi lang yan. Sa isa pang dokumento na pinatunayan ni Saint Irenaeus sa taong 202 Anno Domini in his work Adversus Haereses, ito ang mabasa natin. Identified the conception of Jesus as March 25 and linked it to the crucifixion at the time of the equinox, with the birth of Jesus 9 months after on December 25 at the time of the solstice. So, ibig sabihin, kung tingnan natin ang mga dokumento, ang pagdiriwang sa December 25 na kapanganakan ng ating Panginoon Kristo ay una na na ipinagdiwang noon pa man. Huli na ang mga pagano. Kaya kung sasabihin nila na sa pagano, eh, huli na ang sa pagano. At ibig sabihin, ang pagano ang nangungopya ng pagdiriwang. Pero ang sa kanila ay Sol Invictus. Bakit po ba iginiit na sa pagano talaga? Dahil may, kung sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo, may aklat sila na ginagamit at pinuputol, pinagchap-chap nila. Isa po iyang panlilinlang. Ito pong aklat na ito, A Handbook of Christian Feast and Customs, na palaging ginagamit nila sa kanilang propaganda, pero pinagputol-putol dahil ang pinagbabasa nila ay ito lamang. Ito ang mabasa kasi sa pahina 61. The choice of December 25 was influenced by the fact that the Romans, from the time of Emperor Aurelian 275, had celebrated the feast of the sun god Sol Invictus, the unconquered sun. On that day, December 25 was called the birthday of the sun, the great pagan religious celebration of the Mithras cult, were held all through the empire. Ang ginawa nila ay half-truth. Bakit half-truth? Tama naman talaga. May nakasulat sa naturang aklat. Pero out of context dahil pinutol nila para lang ipaglitaw na ang selebrasyon ng Christmas ay galing sa mga pagano. Bakit? Pakita natin ang iniwasan nila. Ito po ang nakasulat sa aklat. At meron silang iniwasan. Ito, sa huling bahagi. However, The Christians of those days, centuries, were keenly aware of the difference between the two festivals, one pagan and one Christians on the same day. Ito ang iniwasan nila sa aklat, isang panglilingla. Ito ang kanilang babasahin. It has sometimes been said that Nativity is only a Christianized pagan festival. Hanggang dyan lang. Iniiwasan nila ang however. The Christians of those early centuries were keenly aware of the difference between the two festivals, one pagan and one Christians on the same day. The coincidence in the date, even if intended, does not make the two celebrations identical. O, yon ang iniwasan, kaya sabi nila sa pagano ang Christmas. Bakit? December 25. Una, kung balikan natin ang Merit Students Encyclopedia, page 477, idiniklarar noon, 350 Anno Domini, Pope Julius I declared that December 25 was the true date of the Nativity. Ang kapanganakan ng ating Panginoon Kristo ay December 25. Bakit po? Dahil kung pag-aralan natin ang Bible, sa Day of Atonement, mangyari yan sa ikapitong buwan ng mga Hudyo sa petsa 10 ng ikapitong buwan. At mabasa natin yan sa tinatawag na New Compact Bible Dictionary by Alton Bryan, page 128. The Day of Atonement, an annual Hebrew feast when the high priest offered sacrifices for sins of the nation. It was observed on the 10th day of the seventh month. Ngayon, anong kaugnayan dito? Si Zacarias pumasok sa templo para mag-alay ng insinso. Ayon sa kasaysayan, nangyari iyan sa Day of Atonement.
Zachary, who as a high priest entered the temple on the Day of Atonement, received therefore the announcement of John's conception in September. 6 months later, Christ was conceived. So, sa September. So, ano bang 6 months later na ang ating Panginoon Kristo ay nag-conceived? March siya. So, sa March, 9 na buwan, December. At bakit alas 12 ng gabi? Dahil sa Biblia, makita natin alas 12 na ng madaling araw. Bakit? Makita natin na ang kapanganakan ng ating Panginoon Kristo may lumabas na bituin. At ayon sa New Compact Bible Dictionary, page 98 by Alton Bryant, the Jewish day began in the evening with the appearance of the first star. Kaya kung tignan natin ang Bible sa mga Protestante na tinatawag na the New King James Version, sa likurang bahagi, meron diyang concordance. At ito mabasa natin sa concordance sa King James Version, New King James Version, Christmas, December 25, the birth of our Lord Jesus Christ. So, yun po, bakit ipinagdiwang na December 25? Yun po ba ang kapistahan ng mga pagano? May kapistahan ng mga pagano, ngunit iba yung Sol Invictus. Huli na ipinagdiwang, samantalang ang mga Kristiyano matagal nang nagdiwang, di pa ipinagdiwang ang Sol Invictus. Yun po, Brother Jando.
Okay, thank you sa iyo, Brother Wendell.